Ang dami talagang apektado sa dila ko. Pag lumalabas, ganin daw. Ah. Napansin ninyo ang dila ko. Sa mga nakapansin dyan sa dila ko, grabe magsalita ha. Yung napansin yung dila kong lumalabas. Pero kayo ha, hindi nyo ba napapansin kung ano yung lumalabas sa dila ninyo? Magsasalita kayo, napakalinis ninyo ha. Tingnan nyo ninyo, basahin nyo yung mga comments niya dyan. Comments pa lang yan. Paano kung ano yung lalabas sa dila nyo? Yung dila ko nagpapakita lang. Hindi naman kayo inaano, pero kayo, napansin nyo ba yung dila nyo? Ano kayang lalabas sa dila nyo? Ay, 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 ay. Tapos sabihin ninyo kung mag-react ako, ay, kasalanan mo kasi yan kasi nagpapabash ka, kasi ganyan ang mga action mo. So ano, kayo lang ang may karapatang magsalita? Napaka-entitled nyo naman, parang pag-aari ninyo ang buong tao, parang pag-aari nyo ang mundo. Napaka-entitled. Nakahawak nga lang kayo ng cellphone, napaka-entitled nyo na. Nanonood lang naman kayo ah. Hindi naman kayo ang nagsasahod sa amin. Uy. Wag ganon. Yung iba mamimersonal, grabe makapagsalita sa dila ko, ginagamit na yung mga ano, ginagamit na yung mga edukasyon. Ano bang kinalaman sa dila ko doon sa edukasyon? Grabe naman yung iba dito. Yung iba, minamaliit pa yung iba dyan. Makapangliit kayo, pareho lang tayong pobre, uy. Pag inana, uy. Kayo, bago kayo magsalita, isipin nyo muna. Bago kayo mag-comments dyan, mag-isip din. Oo, isipin nyo muna. Nang hindi maibalik sa inyo yung mga sinasabi ninyo. Pakialaman nyo yung dila ko. Yung dila ko, gumaganon lang, oh. Ah? Ah? Kayo, anong ginagawa ng dila nyo dyan? Sa comment section. Comments pa lang yan. Oh. Kayang-kaya kong ibalik yung mga sinasabi ninyo sa akin. Kayang-kaya kong ibalik sa inyo. Kayang-kaya ko. Kaya wag kayo. Wag din ako. Wag niyo akong anuhin ha. Kala niyo ha.
Ako, kung ano yung ginagawa ko dyan, pinag-isipan ko. Pinagplanuhan ko kayo, yung mga sinasabi nyo. Halata namang hindi ninyo pinag-isipan yan. Napansin nyo yung dila kong lumalabas. <laughs> Tapos hindi nyo napapansin kung ano yung mga sinasabi nyo dyan. Nakakatawa naman kayo. So sa ngayon, yung sinasabi nyo, pinapahiya ko yung sarili ko. Sino ngayon ang napahiya? Ah, aber. Sino ngayon ang napapahiya? Yung dila ko na walang sinasabi, walang sinasaktang tao, kayo. Kung ano-anong sinasabi nyo dyan. Sino ngayon ang napapahiya? Hmm? Kaya kong ibalik sa inyo kung anong yung mga sinasabi nyo dyan. Kayang-kaya ko. Kasi alam ko sa ginagawa ko, wala akong inaapakang tao. Wala akong nasasaktang tao. Mag-isip kayo ha. Yung iba dyan, may edad na, wala pa rin ano. Di marunong mag-isip kung anong sinasabi. Sinasabi pa dyan, dapat nag-ano ka sa edad mo. Eh, kayo yun, hindi ako. Kung kayo yun, limited yung kaligayahan nyo, limited yung mga action nyo para lumigaya kayo, kayo yun. Hindi ako. O, di ba? Nakikinood nga lang kayo, kala nyo kayo na nagsasahod sa akin? Hmm? Na.